Konnichiwa po! Ito na po ang to be continued ng ating last video. Isang paalala lang po, walang matatawa sa videong ito. <laughs> Char! Dahil low tide today, aba, nakatawid sila sa katapat na maliit na isla. Sino kaya yun? <laughs> So eto na nga po, umpisahan na natin ang kulitan.
Inggit ang beshi ko!
Inggit ang beshi ko!
Ganon.
Three, two, one! Inggit ang beshi ko!
Inggit ang beshi ko!
Isa pa daw. Sige na. Ah, masigla, alive, alive, alive.
Again, again.
Masigla!
Oo, pasigaw.
Ah,
Yung may kulot, yung may kulot.
Oo, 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 talikod. Tapos biglang harap. Malandi na harap.
Kahit akay saan ah.
Game na. Sige na. One, two, three, go.
Inggit ang beshi ko! Bakit malungkot ang beshi ko?
Dapat ba't mo sinapol?
Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo. Yawa ka dapat ikaw magsabi ng ganun, parang tanga ka. Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi...
Pare ko, tika lang, te! Hindi ako makaalis, te!
Diyos ko Lord, ang sakit sa tiyan nito. <laughs>
Kasi malungkot ang lola mo!
Ay natapos din sa wakas. Ay kapag ganito naman ang kasama mo sa isla eh, ay siguradong naku po, kakabagan ka. <laughs> Meron po akong full video ng kulitan ng drama na ito with behind the scenes. Ilagay ko na lang po sa comment section ng link kung gusto niyo po mapanood. Ipasyal ko naman po kayo sa isla kung anong meron dito. Ito po ay mga uling na sila mismo ang gumagawa para pangluto. At punta naman po tayo sa C R nila. Huwag po kayo mag-expect ng maganda ha, dahil hindi naman po ito hotel. <laughs> Ganito po talaga sa probinsya at lalo na sa isla. Ito po ang mga reminder sa mga gagamit ng toilet. Matuto po syempre tayong sumunod. At dito naman sa banda rito, makikita ang tindahan nila. At ito naman ang kusina na pwede pong gamitin.
Pwede kayong magluto dito, kitchen. Tapos pwede kayong humiram ng kanilang mga gamit dito. Basta sumunod lang kayo sa rules nila. Ayan, pakihugasan at pakibalik ang gamit pagkatapos.
O diba? Ang babait nila, nagpapahiram ng mga gamit. Ito yung lababo nila at pwede paglutuan ang gusto nyong lutuin. Basta bumili muna kayo ng uling sa kanila bago kayo magluto, syempre.
Tapos, dito naman, ayan nga. Dito pwede maligo. <laughs> Dito ka maliligo muna. Magbubumba ka, syempre. Ayan. Dito ka pwede maligo. Tapos, ayun na yung dalawang toilet na pwede ka magpalit at pwede ding umihi din doon.
Meron po silang kuryente kasi may solar, sa pagkakatanda ko ha. <laughs> At mas malakas po ang signal doon sa may dagat kesa po dito sa may mga puno. After mag-ikot, nakita ko si Kevin dito sa may tabing dagat, nag-e-edit ng mga videos niya at talaga namang maa-amaze ka.
Nung paa, tatlong letter na sana yung Oo nga mo.
Oo, paano nyo natatay yun?
Gulat ko naman siya. Kala ko may aso. Kaloka aring si Sir Ken in, nanggugulat bigla. <laughs> Tinan mo pati pagta-type pa oh.
Magandang umaga. Magandang umaga.
O diba? Ang galing ng paa niya. Abay, mas mabilis pa ari sa mga kamay ko eh. <laughs> Pati kamay niya.
Mag maganda.
Pwede rin.
Maganda si Missus
Hindi mo minsan nagagamit yung sayo.
Nagagamit ko, sir. Pag may gumagamit. Ay, ay.
<laughs> Siya, grabe. Nakaka-amaze talaga. Grabe ka. Grabe siya. Amazing! <laughs> Tinawag kami bigla ni Sir Ken kasi maliban sa kanya at kay Kevin, may gusto din daw magpa-picture sa akin. You know? Ang pagkakasabi daw kay Sir Ken, if I'm not mistaken, is that Missus Montenegro? Ay, grabe siya oh. <laughs> O, di ba? Pati si baby boy ko kasama sa picture kahit di pa siya vlogger nung time na yan. Ang pogi naman kasi, kaya naman kilig na kilig si nanay eh. Uy, may biglang dumalaw kay Sir Ken. Namiss ata siya. Bago kami magpaalam sa kanila, last groupie muna. Kadadating lang kasi nila sa isla habang kami ay papaalis naman. Kwentuhan muna habang nagiintay ng bangka at biglang napagkatuwaan pa si Morissette Lamon. Kung nagwo-work daw siya dito sa isla, kaya niya lahat.
Ay, marunong ka rin, te, mag-tennis.
Sabay-sabay, te.
Ang sakit na ng paa ko.
Morissette, may magmamassage daw. Tatlo sila. Yung isa ay, ay marunong siya mag ano, yung ano? Bintosa. <laughs>
Aroy, kinawawa naman eh. <laughs> Pero napaka-talented po talaga ni Morissette. Hindi lang siya magaling kumanta, magaling din siya magluto at kung ano-ano pa. Hi! Pauwi na kami lahat! Kung umabot po kayo sa panonood hanggang dito, arigato so much. Pero hindi pa po ito tapos. <laughs> Sana panoorin nyo pa rin yung next video ng aking daily vlog sa isang buwang bakasyon namin dito sa Mindoro. Kita kits! Bye-bye Buyayao! O ito ang last look para sa inyo sa napakagandang isla na ito. And now we are ready to go na. Medyo na-late nga ang dating ng bangka na dapat twelve P M pa. Pero okay lang yon. Sino ba namang gusto agad umalis dito, di ba? <laughs> Bitin na bitin ang isang araw tapos di pa nakapag-swimming. Ay, babalik talaga kami dito, promise. Eto talaga mapapasabi, este mapapakanta ka na lang na. Wag muna tayong umuwi. Dito muna, muna. Ay sus Mariose, pagpasensyahan nyo na po ang boses ko, napakanta na lang bigla eh. Kung mapapansin nyo po, nagkabaliktad kami ng bangka. Kami naman ngayon ang nakasakay dito sa may upuan. Yun nga lang, katirikan ng araw ang biyahe namin. Tapos walang bubong. Ay, good luck na laang sa mga balat namin. <laughs> Thank you so much nga pala kay Sir Ken kasi hindi kami makakarating dito kung hindi mo kami niyaya sumama sa outreach program mo. O di ba kapag walang pangpandong, eto ang solusyon. <laughs> Huwag po kayo mag-alala, meron naman pong mga life jacket sa bangka. Mas pinili lang namin ipangtaklob sa mga balat namin. Mga pasaway kami eh. <laughs> Kaya huwag nyo kaming gagayahin. Always be safe po. Ayan na ang bundok sa Pocanil, meaning malapit na po kaming bumaba. Mga thirty to forty minutes lang ang biyahe sa bangka. Depende syempre sa panahon. Mukhang high tide ngayon, di tulad nung papunta kami sa Buyayao. Kaya naman walang chance na lumakad uli kami sa tulay na nakikita nyo ngayon. Ayan, ang haba, di ba? Parang kasing haba ng pasensya ko, <laughs> char. At ayan naman po, makikita nyo yung pinagpicture natin na Pocanes. Ay, ang swerte ni Bunker ngayon, di na siya magtutulak ulit ng bangka. <laughs> Kasi diretso na po tayo hanggang doon sa malapit sa shore. Eto na po, pababa na tayo ng bangka. Kalungkot naman eh, uwian na. Hindi ko po kayo makakalimutan. <laughs> Char. Grabe ang uhaw naming lahat sa pagbiyahe dahil napakainit. Ay wait, high tide nga pala ngayon. Di tayo nakapag-aura din eh nung nakaraan sa mangrove. Kasi low tide po nun. In fairness, parang ang sarap lumangoy din eh. Ang linaw ng tubig at ang init. Dito nga po pala natin babayaran yung mga kailangan bayaran bago tayo umalis. So paano ba yan? It's time to say bye-bye na! Kita-kits na lang po ulit tayo sa susunod na vlogs!